Masaya po ako pero papasalamat ako sa inyong lahat. Dahil po sa inyo, dahil sa mga sponsor, kaya tayo nakapagpabahay. Mga kababayan, si Daddy Frankie po ay kasangkapan lang. Naging tulay lang po ako para makatulong. No? Kaya mga kababayan, salamat po sa inyong lahat. Ganun din sa mga sponsor natin. Lahat ng nagmahal kay Jerome at kay Tatay John, kay Nanay Susan, maraming maraming salamat po. Lagi-lagi ko pong sasabihin sa inyo, hindi po uh, magagawa ni Daddy Frankie ito kung hindi sa suporta ninyong lahat. At uh, masayang masaya ako kasi itong bahay na pinapagawa natin, hindi po pang tatlong buwan or pang dalawang taon lang. Ah, panghabang buhay na po nilang titirhan ito. Nanonood si Jerome ah.
Opo, Daddy.
Jerome, kumusta ka? Happy? Kita mo oh, maganda na ano? Happy ka, Jerome? Forman! Saan to ilapag? Dito na? Oh, sige. Okay. Sige, patong nyo. Ayun mga kababayan, no? Ah, nagkulang kasi yung unang order ni Foreman na yero, kaya kumuha pa kami ulit ng uh, ano, uh, anim yung inorder namin ulit. Ito yung yero para dun sa ano, sa tindahan ni Jerome. Yung unang inorder kasi para dito sa kabuuan ng bahay. Ayan, konting uh, panahon na lang, konting uh, tiis na lang, makukumpleto na natin. Ganon naman po talaga mga kababayan pagdating sa pagpapagawa ng bahay. Hanggat hindi natatapos, hindi talaga makukumpleto yung, uh, uh, hindi mo malalaman kung tapos na talaga ang gastusin. Pero unti-unti nakikita natin na palapit na palapit na. So pakita ko sa inyo mga kababayan yung kabuuan, kung gaano nga ba kalaki to. Kumusta kayo dito?
Okay lang.
Okay lang. Ayan. Good morning, good morning. Kumusta po kayo? Pwede pumasok? Ayan. Foreman, kumusta na?
Ayos lang naman, boss.
Ayan, may mayroon ng ano, ano tawag dito, trusses. Ayan mga kababayan, pansin ninyo, tignan ninyo tong uh, loob ng bahay na pinapagawa natin, bahay ni Jerome, na konkreto yan sa loob-loob, makikita nyo po. Tsaka sinabi ko kay Foreman, kailangan matibay talaga. Tsaka tinaasan na rin namin para pag bumaha, mapapansin nyo hanggang doon sa labas, hindi na aakyat, hindi na makakapasok sa loob, no? Tsaka matibay. Tsaka puro bakal yan mga kababayan. Ito, nakadesign talaga sa tindahan.
Ayan, tibayan mo yan, Foreman, ha?
Opo, boss.
Para aalis tayo dito, walang kaba.
Sige, boss.
No?
Opo, boss.
Kumusta naman kayo dito? Nag-almusal na kayo?
Tapos na, boss.
Okay. Ilang araw na tayo dito. Mga kababayan, medyo na-stop lang ang pagpapagawa nung paglipas ng bagyo. Yung baha, na-stop kami dito. Pero ito, mga seven days lang to. May bubong na. No? May awa ang Diyos. Maganda, Foreman. Matibay ba yan?
Opo, boss.
Ha?
Opo, boss.
Ah, wala na tayong, walang masasabi dyan.
May plastering na, boss eh.
Ha?
Plastering.
Plastering. Hindi ko alam yun, ah.
Oh, yung palitada, boss. Plastering.
Ah, okay. Sige, basta gusto ko matibay. No?
Opo, boss.
Ayan, mga kababayan, sulit yan. Bato talaga, hindi na ako naglagay ng uh, plywood, plywood sa dingding, mga kababayan. Kasi pag plywood, baka pag nauntog kunti, butas. Pero pag pader, ay panghabang buhay na po yan. Tapos ito naman yung ano, pinakabahay nila, mga kababayan, dito sa loob. Yan. Dito maglalagay din ng ano, uh, banggirahan. Bahala na si Foreman. Basta kung sinabi ko kay Foreman, bahala siya at kung ano yung design gusto ni Tatay Jun para kay Jerome, no? Foreman, kailan mabububungan to lahat?
Yung kalahati, boss. Mamaya, kung pwede.
Ah, mabububungan nyo na to mamaya.
Opo, boss.
Okay, good.
Saka yung ano, pag naitaas na po lahat ng hollow block, kinabitin po sa hollow block.
Oo. Ah, nabitin, umorder ka na.
Hindi pa, boss.
Order ka na lang, ha.
Opo, boss.
Pasensya ka na, bihira ako dito, mga kababayan. Pasensya na kayo kung uh, madalang ang update ko sa inyo. Basta ang importante, nandito si Foreman na ginagawa niya yung best niya kasi marami tayong tinutulungan, marami tayong pinupuntahan, mayroon din tayong trabaho sa Makati. Pero ang importante, kahit wala ako dito, andito si Foreman, the same time, napupuntahan din ng ating mga kasamahan ng ating team. At uh, salamat sa aking mga kasamahan, mga kababayan, na kami na yung uh, kumuha kasi nagkamali si Foreman nung una, ang binili niyang yero para dito sa kabuuan. Eh, nahuli yung para sa dito sa tindahan. Pero itong tindahan, Foreman, parang hindi na tindahan to eh.
Ano, boss?
Maluwang na eh.
Ah, pa, kasama na kwarto po, boss.
Kasama ng kwarto. Goods yan, goods.
Opo.
Oo, para hindi bitin.
Para hindi bitin, para hindi magsiksikan yung mga ano.
Oo. Oo, okay yan. So, ganito kaluwang, mga kababayan, grocery ni, ano, ni Jerome. Goods yan, walang, walang pag-aalinlangan, mga kababayan. Napakasarap, no? Mga kababayan, gaya ng aking sinabi, napakasarap sa pakiramdam. Pero, yun nga, masaya po ako, pero papasalamat ako sa inyong lahat.
Pero
Dahil po sa inyo, dahil sa mga sponsor, kaya tayo nakapagpabahay. Mga kababayan, si Daddy Frankie po ay kasangkapan lang. Naging tulay lang po ako para makatulong. No? Kaya mga kababayan, salamat po sa inyong lahat. Ganun din sa mga sponsor natin. Lahat ng nagmahal kay Jerome at kay Tatay John, kay Nanay Susan, maraming maraming salamat po. Lagi-lagi ko pong sasabihin sa inyo, hindi po uh, magagawa ni Daddy Frankie ito kung hindi sa suporta ninyong lahat. At uh, masayang masaya ako kasi itong bahay na pinapagawa natin, hindi po pang tatlong buwan or pang dalawang taon lang. Ah, panghabang buhay na po nilang titirhan ito dahil sarili din naman nilang lupa ito. Kaya maraming maraming salamat po dahil kayo ang dahilan bakit nakakapagpagawa si Daddy Frankie ng mga ganitong uh, pabahay, no? At uh, sama-sama tayo hanggang sa matapos, hanggang makalipat si Jerome dito at uh, hanggang mapakabitan kasi pati kuryente nito mga kababayan. Uh, tapos na rin pong bayaran ang kuryente nito. Hinihintay lang na mabuo, tsaka ikakabit na yung kuryente. Kaya napasaya ko po, napakasaya ko po na nandyan kayo lagi nakasuporta, ano? Kaya sige, mga kababayan, kumustahin natin si Nanay Susan, asaan na? No? Kaya, uh, K J, halika. Yan, mga kababayan, mga kabarangay, no? Uh, bago tayo magtuloy-tuloy, ipiplex ko lang po si K J twenty-seven sa mga nakapanood ng video ito, mga kababayan, support din po natin ang Facebook page ni K J twenty-seven. Lalagay ko po yung link or uh, ano niya, page niya. So, invite mo rin sila, guys. Yan.
Yon, magandang hapon po sa inyo lahat mga kababayan. This is K J twenty-seven T V. Nagbabalik, no, dito kay Daddy Frankie Official, and maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa buong team Daddy Frankie.
Yan, mga kababayan, support nyo rin po sa mga nakasupport sa amin, kay Boss J B, support din po natin si K J twenty-seven T V. Noon pa man kasama na natin yan, uh, nag-day off lang po siya. Day off niya mga isang taon.
Parang ganun na.
Oh, nag-day off po siya isang taon. Ngayon, natapos na naman yung day off niya. Kaya andito na naman. Support natin siya mga kababayan, no? Maraming maraming salamat. Tara, puntahan natin si, ano, pakita ko rin sa inyo si Jerome mga kababayan. Mga kababayan, ito po yung architect natin.
Forman!
Op. <laughs> Oh.
Yung taas, may harang po.
Ah, may harang.
Oh.
Oh, pusa.
Okay, ano ha?
Oh.
Okay, ano?
Engineer, sino nag-drawing yan? Ikaw?
Nung kabataan ko, ako nag-drawing niya.
Animal! <laughs> <laughs> Punta tayo dito mga kababayan. Kumustahin natin si ano? Si Jerome. Tingnan nyo mga kababayan, no? Ito yung mga gagamitin. Ito yung nalunod sa baha, kaya medyo nagkaroon ng uh, kalawang, pero walang problema yan. Ha? Tatay Jun! Kumusta po kayo?
Okay lang po, di. Good morning po.
Good morning. Si Nanay.
Nandito po sa ano, si
Ah, kumusta si Jerome?
Ayan po, natutulog siya. Binilihan ko ng ga- ano di, yung ano gamot niya kasi naubusan siya, nagpurisyo. Tapos kahapon, binilihan ko dyan sa bayan. Ngayon, na ano, balik siya. No, ano, normal na lang po.
Normal na naman. Okay, may awa ang Diyos. Kunting tiis na lang, no? Ganon talaga siya natutulog, no?
Hindi makatulog pag hindi maka, maka ano, inom po sa maintenance niya.
Oh, hindi siya makatulog.
Panay, ano, sisigaw, ganun.
Mm-mm. Nay Susan, halika rito, Nay.
Good morning po, Daddy.
Morning, dito ka po. Kumusta naman kayo dito?
Mabuti naman, Daddy.
Matagal ako hindi nakabalik.
Opo, Daddy.
Kumusta naman yung mga karpintero natin?
Okay lang, Daddy.
Okay naman po, sir.
Nasikaso ni namin sila, Daddy. Yung mga karpintero.
Mm. Mm, kailan sila nagsimula? Nung Monday, no?
Opo.
Okay. Sa kung ano man na kunting tiis lang, napa-stop yung trabaho natin nung baha kasi hindi naman sila mapag-concentrate.
Opo, di.
Pero may awa ang Diyos. Bagong bago uh, umarangkada yung ulan ulit, I'm sure tapos na yan.
Oo, Daddy. Salamat po.
Forever.
Masaya ba si nanay na
Masayang masaya, Daddy. Kay matitikman na po namin ang bahay na bago.
oh wow. So, Nay, mula nung dumating ako dito hanggang ngayon, hindi ka na nagtitinda.
Hindi na po.
Oh, very good. Okay. Sa tuloy-tuloy lang tayo, no?
Opo, Daddy.
Hintayin mo na lang yung ano, yung pagbubukas ng sari-sari store mo.
Opo, Daddy.
No? Ay, mga kababayan, napakasarap sa pakiramdam na nung una nating nakita si Tatay Jun, Nanay Susan, ay talagang bigat ng kanilang uh, dala-dala. Pero mula nung nandyan kayong lahat, nakasuporta, natulungan, makita ninyo sa mukha nila yung kaligayahan. Naramdaman nila na ang Pilipino ay laging nakahanda sa pagtutulungan, no? Kaya thanks to God talaga. Salamat kay Lord dahil ginabayan tayo para makita or makarating dito sa kanila, no? Yan mga kababayan, maraming maraming salamat po. Ta sana po ay hindi kayo magsawa na suportahan hanggang matapos tong uh, pabahay natin dito. At nawa po'y gabayan ni Lord na hanggang sa pag-turnover natin magiging okay. Tay, excited ka na ba na maumpisahan yung tindahan?
Opo, di. Excited na ako na parang meron na kami sari, ano, sariling hanap buhay.
Mm.
Tapos hindi na kami maano dito, initan.
Oo.
Para kaming ano dito, nilagay sa oven. <laughs>
Oo. Doon medyo okay na kasi bahay.
Okay po.
Basta Tay, kasi bahay nyo na yon.
Opo, di.
Kung ano po yung uh, gusto nyong design, padagdag kay Foreman, sabihin nyo lang ha.
Opo, di.
Lalo na pag wala ako, huwag kang mahiya kay Foreman.
Opo, di.
Akong bahala dyan.
Opo, di.
No? Hanggat kaya ni Daddy Frankie, Walang problema.
Maraming salamat talaga po din sa inyo.
Maraming salamat, Daddy.
Mm-mm.
Una-una sa, sa Panginoon, nagpasalamat ako sa ano, tumulong po sa amin. Kung hindi dahil sa inyo po di, wala to sa amin ngayon to. Parang panaginip ko pala yan eh.
Ah.
<laughs> Hindi ko akalain na magkakaroon kami ganyan.
Ah.
Pero sa anak ko, si Jerome, awang-awa ako dyan. seventeen years po yan, parang nilagay kami sa oven, araw-gabi.
Mm-mm.
Pasalamat po ko sa inyo di, sa lahat na po tumulong, lalo na sa Panginoong Diyos Ama, kayo po ang binigyan ng gabay na makita po kami.
Mm-mm.
Maraming salamat talaga sa Panginoon, Daddy Frankie. Lalo ikaw, kayo, kayo po lahat ng team Daddy Frankie, nagpasalamat po ako. Hindi ko akalain na ganyan palang panaginip lang po lagi ang nasa isip ko. Sabi ko, totoo na pala to.
Mm-mm.
Jerome, may bahay ka na. Hindi na tayo maghihirap doon sa init. seventeen years tayo na parang nilagay sa oven araw-gabi.
Mm-mm.
Tinitiis ko yun dahil sa anak ko. Pasalamat ko sa Panginoon, ang bait ng Panginoon talaga. Na kayo po di ang nagpag, na, ano, inutusan niya puntahan ko yung pamilya na yan.
Opo.
Yun ang ano ko, pasalamat ko sa Diyos talaga, Diyos na Ama.
Yan ang power ni God.
Opo di.
Pag si God talaga ang gumawa ng paraan, wala pong imposible. Si nanay, napaluha na si nanay, no?
Opo, Daddy.
Sa inyo po lahat, pasalamat ako, lalo kay Boss J B, lahat po kayo.
Oo. Basta, oo.
Si Madam Rosel, oh, lahat po kayo.
Basta ano lang, lagi lang tayo magpapasalamat sa lahat ng bagay. Lagi lang tayo magpakumbaba, di ba? Huwag tayong makalimot. Yun lang. Always down to earth lang tayo, no? At syempre si nanay, habang ginagawa yung tindahan, pag-aralan mo nanay yung diskarte sa sari-sari store mo. Kasi pagbuksan natin yan, gusto ko may bigas din na paninda. Kasi kahit papano ta, nay, ah, kung ano yung kung ano yung uh, in, kailangan-kailangan ng mga bahay-bahay, yun na ibibenta natin. Yung hindi nasisira agad.
Opo, Daddy. Opo, Daddy.
Yung mga chichirya, unti-unti lang yan.
Opo.
Kasi na-expired yan.
Opo.
Di ba? Importante, mantika, asukal, sibuyas, bawang, suka, paminta, no?
Opo, Daddy.
Bigas. Alam kong alam nyo yan.
Opo, Daddy.
Pero gaya ng aking sinabi, wag po kayo mag-alala. Hindi ako aalis dito hanggat hindi natatapos yung bahay. Hanggat pinagkakalooban ako ni God ng kalakasan ng katawan, hindi po ako bibitaw hanggat hindi matatapos yan, no?
Opo, Daddy.
Okay, so ayan mga kababayan, sana naging uh, masaya rin po kayo sa mga nangyayari. Bagamat hindi ganoon kabilis gawa ng uh, pagbaha dito sa lugar nila. Pero sabi nga po ni Foreman, seven days from now, mabububungan na yan hanggang palitada na yan. Kailangan bilisan din nila yan mga kababayan kasi pakyawan yun. Kaya walang kaba si Daddy Frankie kahit na hindi ko bantayan yan. Yun na lang, isusunod lang namin gaya na aking sinabi, sa mga pintuan, hahanap pa kami kasi yun ang hindi pa namin nabibili. Kailangan kasi medyo matibay-tibay tayo. Foreman! Oh, aalis na naman ako. Baka may request ka. Baba ka muna. Yung mga bibilhin, pasensya ka na. Babalik ako Maynila ulit. Kararating ko lang pero babalik ako ulit. Ha, kakabit nyo na yung bubong yata. Oo, para hindi kayo masyado naarawan. Foreman, naalala ko lang sa pagbububong ha. Pasensya ka na. Make sure na pagbutas mo, doon yung rivet ha. Ayaw ko na may butas-butas.
Opo, boss.
Para hindi tulo-tulo.
Opo, boss.
Okay.
Bali yung ano, boss, yung hollow block, yung kulang. Sa Opo.
Or- order na tayo. Mga ilang hollow blocks pa?
Nasa two hundred pa, boss.
two hundred pa.
Opo.
O sige. Tapos, sabi mo may, ano pa, bukod doon?
Yung buhangin, saka simento pa.
O sige. Kailangan na pa-order mo na para habang nandito ako.
Opo, boss.
Kasi bukas, mamaya madaling araw, biyahe na naman ako pa Manila eh.
Sige, boss.
Okay?
Okay, boss.
Sige. Bukod doon, ano pa?
Ah, pwedeng ano, boss? Bumali, gano'n.
Ah, pwede bumali?
Opo.
Alin babaliin? Kanan, kaliwa?
Yung ano, pera, boss.
Ah, yung pera.
Pangkain lang.
O, pangkain. Sige, sige. Magkano?
Tama na pong sampu, boss.
Masampo.
Opo.
Pang...
Hapunan, ganyan.
Hindi. Pang ilan naman ako?
Pang singkwenta.
Okay. Okay. Mga ilang araw pa to bago matapos?
Sa ano pa, boss? Maka-abutin tayo ng eleven days pa.
eleven days pa.
Opo.
Okay. Tagalan doon sa baha eh, no?
Oo nga, boss.
Ayan. At least maganda na mga kababayan. Napakaganda. Tignan ninyo. No? Maganda yung design nito pag natapos, no?
Opo, boss.
Maganda.
Nakaangat yung ano, ah, pinakamalaki, yung mababa, yung ano, tindahan.
Ayun, tindahan medyo mababa.
Opo.
Yung pinaka-main, nakaangat.
Nakaangat siya.
Okay.
Medyo mataas siya.
Medyo mataas.
Opo.
Tapos may banggirahan din ba doon?
Opo. May lababo po doon sa likod.
Sa loob? Oh, may sink. Okay, good. Pinakabahay na talaga. No? Pero isa lang ang entrance.
Isa lang, boss.
Okay.
Sige, sige. Makikita naman natin yan mga kababayan, no? Maganda. Maganda yung magiging outcome. Pwede naman silang maglagay ulit dito ng ano, later on.
Opo, ah, terrace po.
Terrace kasi pinakabahay na nila talaga to. Binili namin na ano, ah, bubong, long span. Ito yung long span para matibay. Kahit ilang taon na yan, gaya ng aking sinabi, panghabang buhay na po yan. Sabihin man nating masira yan, pero syempre matagal yan bago masira. Hindi natin kinakabitan ng mga uh, alanganing materialis. Kailangan talaga mga kababayan makapal. Bigat oh, isang piraso lang mabigat na. No? Ganda. Naalala ko mga kababayan noon-noon, papagawa ako ng bahay ko, natatandaan ko noon-noon pa talaga, nung nangamuan pa lang, hindi ko kaya bumili ng ganito. Yung ordinary na yero lang. Pero ngayon, sarap sa pakiramdam kasi na-afford natin na mga ganito. Lalong-lalo na uh, para sa ating mga kababayan. No? Kaya napakasarap sa pakiramdam. Porman kahit apak-apakan, hindi nayuyupi yung yero. Matibay yan? Ah, makapal. Kaya pala. Eh, yung pinagawa ko sa Cavite, butas ng butas, tagos-tagos eh. Ha?
Ito, boss, ah, tansyado po.
Ah, tansyado na yan. Oo nga eh, oh. Talagang parang sukat na sukat. Isa pa? Dalawa kami ni Foreman. Ikot. Ay, tama pala. Oh, hawak. Baka lumipad. Very good. Ganda mga kababayan, oh. Tignan nyo, ang ganda. Napakalinis. Tapos pipinturahan lang yung bakal mga kababayan para anti ano, anti kalawang, no? Ayos, gandang tignan. Nakakatuwa guys. Salamat talaga.
Oo. Oo. Siyempre, may mga anuhan na talaga para hindi basta-basta. Tapos steel matting to guys. Yan. Kabitan na steel matting. Yun. Hindi pwedeng sobra, no? Sakto lang. Okay. O, kasi mayuyupi, sayang. O, pag nayupi yan, charge ko sa'yo yan, Purman. O, ang mahal-mahal ng yero. Tapos mali-mali ang kabit. Tama. O, pasensya ka na, ha. Kasi nagkapubya ako dun sa pinagawa kong bahay sa ano, Cavite. Pusang gala, pagtingala ako sa bubong, tumatagos ang langit. Ang daming butas. Kailangan pantay-pantay, ha.
Tagay, tagay mo. Ano tagay?
Na yan. Diyan ka na sa loob, tapos marami ng pagkain dyan. May electric fan ka na. No? Oh, galing. Hahanap tayo pambili ng electric fan, ha?
Opo, Daddy,
Oo. Basta pray lang tayo. No? Electric fan lang, walang problema yan. Madaling gawa ng paraan yan. No? So, Jerome, alis na kami, ha? Bantayan mo lang yung pagpapagawa nila, ha? Pag may mali or may question ka, sabihin mo lang kay Foreman, huwag kang, ano ha, huwag kayong mahiya, nay, ha? Kung ano yung question ninyo, sabihin nyo lang.
Opo, Daddy.
No? Kasi kayo ang titira dyan, kailangan magiging uh, kampante kayo. Kung ano yung gusto nyo, yun ang masusunod, no?
Opo, Daddy.
Okay, good. So, ayan mga kababayan, maraming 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 salamat. At pansamantala, ito po yung update ko sa inyo, no? Kaya muli po, inuulit ko, mga kababayan, masaya po ako sa nangyayari at nagagawa ng Team Daddy Frankie. Pero hindi po ito magagawa ni Daddy Frankie kung hindi sa inyong lahat. Kasangkapan lang po si Daddy Frankie.